Okay, natambak na doon no yun. So, dito yung bang sa ano <clears throat> sa adaungan ng mga bangka dito sa amin. Grabe, oh. Laki ng tubig, nakakatakot. Malalim na pala. Hello guys, good morning, good morning. Guys, grabe na yung tubig dito. Umabot na dun sa may puno. Grabe na yung tubig guys, oh. Taas na. Pati na pala dun, oh. Abot na ng tubig. <laughs> May kalabaw guys. O matapang pa. Nako. Hanggang dito na pala bumaha. Maganda sana pumunta dun. So, pati na dito guys may tubig. So ang gagawin, balik tayo, balik. So ayan guys. Wala tayong daanan nga dyan. So babalik tayo. Try natin dumaan dun sa kabila. So may kalabaw man dito guys. Galit pa naman. Kalabaw.
Grabe yung ano, level ng tubig ngayon. Pero mas mataas pa, I think mas mataas pa yung Ulysses. Yung dati na tubig ng Ulysses. Taas talaga yun. Tambak na dito guys yung mga basura at mga kawayan. So mamaya na lang guys, puntahan natin doon sa may ilog. Punta tayo doon mamaya pag andito na yung kasama natin, no? So ngayon, pahinga muna tayo. Galing niya lumangoy guys, oh. Galing lumangoy ni kuya guys. Ako gusto ko din sana lumangoy, kaso grabe naman ang linis ng tubig. Saka na lang.
A few moments later.
Ha? Grabe yung dinaanan ko guys, dyan ako dumaan, oh. Para lang makatawid ako dito sa kabila. So dito na part ay wala pa. Kumbaga hindi pa ito nasakop ng ano, tubig. Hingal na hingal ako, piste. Pero sa totoo lang guys, magsi-CR lang sana ako. <laughs> So diretso na tayo dito. Ayan guys, yung ilog. So dito, ano talaga yun dito? Malayo na to. So ngang dito ay ano ng tubig, oh. Yan guys. Ayan oh. Andun sila. So di din tayo makalabas. Grabe guys, ah. Puro gabat. So, hindi tayo makapunta doon guys kasi dapat doon yung pupuntahan natin.
Oo, kasi dito ako dumaan sa kabila eh. Dapat doon sana. Pero tubig naman na to. Ay. Wala talagang lusot guys. So imbis na makadaan tayo, ay hindi tayo makadaan. So grabe na yung ilog guys. Ano na. Habang kahit wala naman ng ulan, yung hangin na lang, lumalaki pa rin yung tubig dito. Grabe yung tubig guys. Tingnan mo, napantay na kami dito sa lupa. So mamaya maya ay punta tayo dun. Part dito tayo dadaan.
1 hour later.
Wala na guys, no chance na. So hindi na tayo makakapunta dun sa ano. Kasi may tubig na dito. <coughs> Ano yung mangyayari? Malalim na din ang tubig dito guys. Oh. Try natin kung makapunta tayo dito banda. Yeah. Grabe. So ito na guys. Wala na yung bundok dyan. Kung makikita nyo dati may bundok to dito. So ngayon guys, parang hindi siya masyadong marami. Pero kaninang umaga, ang daming basura guys. Ang daming tawagin ay gabat dito sa amin. So wala pa naman siyang mga, yung sabi nila na mga water lily, galing bundok, yan, mga ganyan lang, mga basura lang. Grabe ang lawak na guys. Respect to. Pakalayo. Yan. So ayan na siya guys. Although hindi naman na maulan. Hindi na maulan pero aray ko po. Oh. What the? Nagkalahati yung ano niya guys. <laughs> So abot na itong kawayan. Yan. Sinasabi ko. Grabe, nawala na rin yung isla dun guys. May isla yan dyan. Grabe. Grabe oh. Pati dyan guys, oh, pinasok na oh. Tumambak ng mga basura dyan.
Ang dami pang basura. Gabat. Kung makikita nyo, wala ding bangka na tumatawid guys. Kasi bawal, pinagbawal nga ng BFAR yata na mag ano ng bangka ngayon. Grabe. Ang lawak na guys. <laughs> Nakikita niyo ang lawak. So guys, yun lang for today's content. At sana mag-ingat kayo palagi. Siyempre, kung bago ka pa lamang sa ating YouTube channel, eh huwag ka nang mahiyang mag-subscribe. I-hit mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga upload kong video na kagaya nito. Stay safe and God bless and pray always sa itaas. So ganito din yung mukha dito sa amin guys. <laughs> Lalim na pala. Mataas pa yan. May tubig na din dito. Oh. Ayan oh, pasok na yung tubig dito. Oh. So kasama ko yung neneng ko guys. Yan oh. Hi! Hi ka nga.
I.
So ito hindi nagpapaiwan to. So hanggang dito na yung tubig guys. Oh. Nagugbo dito. Puro tambak na basura. Yan. Tambak na basura guys. So dito tayo, daan tayo dito. So meron ng signage dito guys na babala. So yan. So hanggang dito na yung tubig guys. Malakas na. Malakas na yun dun guys. Malakas. So puntahan naman natin dun sa may mamaya sa may ang tinatawag nila na daungan, no? Daungan ng mga bangka. So dyan di tayo makalabas kasi nga malakas na yung tubig. Taas na yung tubig na.
Tara lumato na kalantuan.
Okay, natambak na doon na yun. So, dito yung bang sa ano, <clears throat> sa padaungan ng mga bangka dito sa amin. Grabe, laki ng tubig, nakakatakot. So, tumataas pa yan guys. So, ayun. Ingat-ingat kayo palagi mga idol. Ingat. Grabe. Malapit na lang. Ilang step na lang tayo. <laughs>